Ang San Bartolome Adventist Church ay matagumpay na nagsagawa ng Elder's Crusade kung saan ang mga kapatiran ay nagtipon upang magbahagi ng salita ng Diyos at maglingkod sa komunidad. Ang kaganapang ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga residente na mapalalim ang kanilang pananampalataya at makaranas ng espiritual na paggabay. Alamin ang masayang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Michelle Sara.
Sa unang pagkakataon sa taong ito, isinagawa ang Elder's Crusade ng mga kapatiran mula sa San Bartolome Seventh-day Adventist Church, katuwang ang San Miguel Seventh-day Adventist Company sa lugar ng Flores Compound dito sa Barangay Santiago uno, San Pablo City, Laguna.
Sa loob ng isang linggo, gabi-gabing isinagawa ang serye ng mga mensahe at pag-aaral mula sa Salita ng Diyos sa pangunguna ni Brother Joseph Eugenio na siyang head leader ng San Bartolome S D A Church.
Napakahalaga po ng ganitong programa, lalo higit ang mensahe. Ano po, sapagkat ang uh, ating ipinakikilala ay ang ating Panginoon at ang lugar na ito ay mahanda sa kanya pong pagbabalik at lalo higit ay magkakaroon sila ng matatag na pag-asa kagaya po ng ating tema, ang matatag na pag-asa. Pag-asa na nagmumula sa ating Panginoong Hesus.
Ang serbisyo na ito ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba na tinatawag na Harvest twenty twenty-five kung saan layunin ng Iglesia ang mas pinaigting na pagbabahagi ng Ebanghelyo sa iba't ibang komunidad. Isang patotoo ito ng pananampalataya at pagkakaisa ng mga elder at kapatiran sa pagtugon sa panawagan ng Panginoon na maghasik ng katotohanan at pag-asa sa gitna ng ating panahon.
Gumaan po yung pakiramdam ko, tas yung mga mensahe ng Diyos naiintindihan ko po. Yung mga pagbabago, yung binabago ng Diyos, mga magagandang salita ng Diyos.
Ang natutunan ko talaga, tsaka yung naging blessed ako dun sa mga mensahe na naririnig namin. Yung pagtanggap at saka yung pagbabago sa buhay at saka yung pagtanggap ng personal savior. Ayun, hindi talaga po ako mag-alinlangan na tanggapin yun kasi naintindihan ko po yung mensahe. Na-i-apply ko na po yun. One time ko pa lang narinig, ina-apply ko po na yun sa sarili ko. Ano, gusto ko din na hindi lang sa sarili ko, kundi sa pamilya ko at saka sa mga kapitbahay ko.
Humigit kumulang dalawampung katao ang napaglingkuran sa nasabing lugar. Naging bukas ang kanilang puso't isipan sa mensahe ng kaligtasan at maraming dumalo ang nagpahayag ng interes na patuloy pang makinig at matuto. Sa katunayan, marami sa mga nakapakinig ang nagpahayag ng hangaring higit pang matuklasan ang magandang balita mula sa ating Panginoon. At handa ang iglesia na patuloy silang abutin sa pamamagitan ng follow-up Bible studies at fellowship gatherings.
Mula rito sa Barangay Santiago uno, San Pablo City, Laguna, ako si Michelle C. Sara, nag-uulat ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.